katulad ng ginagawa ko. Uh, oh. Ang awalis uh, ni mga tuloy sa akin ng salta. Ikaw oh, ang ah, aking paramdaman ko. Na, au, oh, oh. au. Oh. Nah, na din itong ganito. Ah, oh, oh. oh, oh. oh, oh. damdam mo bang naakayat na? Oo. Oh, oh. Saka ito yung lamig na. mga ganito mo, saka ako'y nagay, na. Ay, ganyan ang ginagawa ka, oh. kami, Ako na may may handa na doon yung iniinaw na yung ber. Oh. Paritulaan nga, ang dyan pa ako. Nilalantakan ko na agad. Kaya ka, iba na ala sa kao. Tapangan mo, yun i nasa atin laang. Yun yan, yun yan, ka. Oo

Bakit si Kesha hindi marunong mag-dance? Oh, hey! Mari <laughs> Mar! Ow! -mar, Ako si Marimar Mar, nakatira sa dagat ha <laughs> ma, ma. bibi trao siya ano Mary Mar kanta oh hindi baby. Okay lang 'yun. Sabi mo wag bad. Baby, ah. <laughs> <laughs> Yay! Yeah, mag ka rin. bilis ba mo si Kesha? Bilis. Birthday, Mama! Mm, but, but, <laughs> May sariling version eh. <laughs> ibang lingwahe eh. Babay ko nila bo. Dali. Oh, dali kakanta, kanta kanta. Said... Yeah. Bahay ko ba na lang kanta dali ka. ko ng bahay ko, baby. Ay. Wag ganan. Ay, alis na kami. Tara. Na. Tara na nga. Oh, dali, kanta na kanta. Sing na. O, dum, Oh. Kahit... Munti. Munti. Nibig. Uy, ano ka ba? <laughs> <Naway> mo naman. <laughs> tama na, tama na. Ay, siya. Tara na, tara na, bibig. Yah, kadiri. Tara na, umalis, bibig. Tara na. Iwanan natin yan. Hmm. Ganyan, kanta na uli. Kanta na uli. Ay, tara na, baby. Iwanan natin sa puso. Ina, paano ba pa pag-stop, Iya? Iya, paano pag-stop?